Good afternoon, mga guys. So yan, galing po kami sa pagsundo. Grabe pong init ngayon dito. As in, ito po yung kapalit ng sobrang lamig nung mga nakaraang buwan. Tapos ito sobrang init po talaga. Yun. Hapon na pero tirik pa rin ang init. Pero maganda ngayon, alam nyo, bulaklakan ng mga bulaklak ngayon yan, no? Daming bulaklak.
Si ano ko, isuno.
Ayun, nakakatuwa. Oh, wow, ang daming halaman. Nasaan na si Suno? Kung ang mga bata, kailangan lagi may towel sa likod para hindi matuyuan ng pawis. Yan po yung mga pinagsisimula ng ubo, sipon. Dami nakapilang tricycle, oh. So yan mga guys, ito yung ano dito, event center. Tingnan nyo, ang ganda. Ang ganda po ng mga halaman dito, mga guys. Ayan, tingnan nyo. Oh, wow. Ang gaganda, oh. Tingnan nyo naman. Pauwi na kami sa amin. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng mga puno, oh. Taglagas ngayon eh. Ayan, oh, kung nakikita niyo, ang ganda. May pine tree pa dito, mga lods. So yan mga guys, oh, nagpapagawa na naman ng bagong street lights. Yan, yan po ay pagawa ni Patron, ni Mayor Patron. Yan, siya po ang may pagawa niyan. Bagong street light po. Ayan, naghuhukay na sila. So, yun lang po. Bye-bye.